Ayan na, si Bunso. Ano, Kyle? Kyle! Kyle! Hayaan mo si Bunso, anak. Oo, oh, mamaya pagkatapos niya. Kyle!
Ay, takot ko na ng bata.
Oh, sige. Kyle, ano Kyle? Uy, Kyle! Kyle! Sayang. Ano, Kyle? Kaya nga. Kapit na yan eh. Pagkatapos nito, doon kayo ni Kyle. Kyle! Uy! Bata! Ito lang. Wala yata lumabas. Ayun, damputin mo yung isa, oh. Kyle! Ano, Kyle? Ano, Kyle? Ilang minuto, mi? Dalawa yata, ano eh. Bunso!
Teka.
Eh, tatapusin natin to kay Bunso.
Teka lang, teka lang. Kylie, hawakan mo, nangangalay yan.
Alalayan mo, alalayan mo, anak.
Ay, hindi niya makaya.
Kyle! Uy, Kyle! Ayan na, Kyle. Andar na, oh. Kyle! Hawakan mabuti si Kyle.
Hindi baka masipsipan.
Kyle! Uy! Kyle, hawak, hawak ka mabuti kay ate. Kyle! Bunso! Ha! Uy, bunso! Shh! Ha! Oh, tapusin mo na. Tapusin mo, no? Kylie, gumaganto siya.
Naaano yung ulo niya na.
Kylie, gumaganto siya, oh. Malakas ng andar, ah.
Oo, naaano yung ulo niya.
Hindi pwede sa baby, ah. Kaya nga. Mamaya, mamaya.
Ilang minuto yata yan eh. Dalawa. Patapos na yan, anak. Two minutes eh. Nai, nagaganto. Kylie. Nagaganto si Kylie. Nahihilo. Mabilis kasi andar. Oh, di ba?